Ayan, mga kabayan. Ito yung stoplight ng Puguso. Ayan. May bantay, oh. Gaano kalayo ito? Dito. Ano yun? Ano yun, boss? May papara, tinuturo ko sila dito.
Tay, bawal po tayo mag-cellphone habang nagmamaneho, tay.
Hindi po ako nagsisilpon, sir. Nagbibideo ako ng vlog ko.
Nagba-vlog po kayo.
Oo.
Eh, huwag ho kayo muna mag-vlog pag nagmamaneho kayo.
Tinuturo ko siya dito pumara kasi bawal dun eh.
Oo nga, nakita nyo naman, bigla kayo kumakanan ng wala kayong signal light.
Oh, di ba? Hindi ako kumanan, kaya layo-layo ko pa. Kaya nga tinuturo ko siya pag ganun.
Tol!
Kasi bawal dun, di ba, sir?
Tol, hindi daw siya kumanan na wala signal light.
Hindi, tinuturo ko siya dito. Kasi alam nyo naman bawal dun, sir eh.
Sir, nagsi-cellphone kasi kayo.
Kayo. Hindi naman ho tama yun, di ba? Sinabihan na ho tayong lahat. Alam niyo naman po din yan. Na bawal po tayo nagse-cellphone habang nagda-drive.
Hindi po kasi, bahagi kasi, nagbablog ako, sir.
Hindi po bahagi kasi positive na nagse-cellphone nga ho kayo eh.
Cellphone po kasi.
O, hawak-hawak niyo pa rin, o, di ba?
Hindi kasi, tinuturo ko yung pasahero, sir.
O.
Ito yon.
Kaya nga pwede naman kayong tumabi,
Tinuturo ko yung pasahero
Kaya nga
sir.
dito.
po,
Pwede kayong tumabi.
Oo.
nagse-cellphone pa rin po kayo.
Anong violation dun, sir?
O, gusto mo makita?
Ah, gusto mo makita, sir?
Hindi, wala namang problema.
Sige.
Tinatanong ko lang, sir.
Kaya nga po, kayo naman parang di nyo alam nagtataka na.
Ito po yung violation natin. Nagano po ba kayo sa LTO, tay?
Oo naman, siyempre.
Oh, sir, hindi nyo ba alam na mabigat yung violation ng tay? Ng pag-cellphone?
Sige nga, sige nga, sir.
Ayan po, oh. Anti-distracted
Destructive.
Driving Act, private.
Opo.
Oh, sa mga driver, sir, tingnan mo yung suspension nyo.
Eh, hindi, alam ko po yan, sir. Ito, itatanong natin. Kasi sabi nyo, anti-destructive. Ngayon po, sir, sa LTO lang ho yan, di ba? Hindi naman sa local government.
Sir, bakit naman nakalagay sa MTPB, sa lineup ng MTPB kung sa LTO?
Hindi, maaari pwede nyo naman kasing hingin yung kopya na yan, pero hindi nyo pwedeng i-implement, tama po?
Ah, gusto mo, sir, mag-compliment tayo sa commander namin.
Hindi na, eh, hindi naman natin kailangan makipagtalo sa ganun.
Yun nga po, sir, huwag niyong questionin yung liability namin, sir. Kasi nagti-cellphone po kayo, sir, eh. Kaya nga namin kayo pinara, eh.
Ganito kasi, kasi ay, kung napansin nyo yung takbo ko, napakabagal, di ba, sir? Kasi natural, nagko-content po ako dahil araw-araw ako nagbo-vlog.
Sir, eto po, driver kayo, hindi po kayo vlogger, sir.
Opo. Vlogger ako, sir.
Sir, yun nga po.
Nagba-vlog ako, sir. Tingnan nyo po yung account ko, sir.
Yun nga po, nandun na tayo, sir. Pero pwede niyong ihinto kasi pwede kayo makadisgrasya, sir.
Oo. Kasi, ang hirap kasi ipaliwanag, sir, dahil ako, hindi naman ako nakikipag-argue, sir.
Mahirap ay paliwanag kasi, sir. Kasi kahit na binato na kayo sa ano nyo, violation nyo nagawa, pinagpipilitan nyo pa rin na vlogger kayo.
Oo.
Tapos nakataxi kayo, sir.
Ito yun, sir, eh. Kaya nga pinaliliwanag ko dahil
Ano po ba kayo? Taxi driver o vlogger?
nagbablog, sinasabay ko, sir.
Ayun nga po.
Masama ho bang ipagsabay ko sa trabaho ko yun, sir?
Sir, masama po yun.
Bakit ho?
Kasi po, nagpipick up kayo ng customer. Tapos nasa lansangan po kayo, may dala kayong cellphone.
Hindi po, wala po akong sakay. Nakita nyo naman, sir. Wala akong sakay. Ang tinuturo ko yung pasahero, sir, wala naman.
Kaya nga, sir, ano ba ang pinaglalaban natin, sir?
Ay kayo, pinara nyo ko, sir, eh.
Natural, sir.
Di ba?
Nagsi-cellphone po kayo. Yung iba nga pinapara namin, bakit kayo hindi? Exempted po ba kayo?
Hindi ho, unang-una, sir. Yung pasahero nasa unahan nyo, alam kong bawal doon pumikap. Kaya, kung napansin nyo yung kamay ko, kinakawayan ko siya dito banda kasi alam ko bawal doon.
Nasaan yung customer, sir? Nasaan yung customer?
Ay, siyempre, umalis na. Kanina pa tayo dito, sir. Di ba?
Ah, ganun ba, sir? O, sige, license na, sir. Doon na kayo magpaliwanag.
Ay, hindi ho, sir. Hindi ho ako mag-ano, sir.
Ay, sir, may violation kayo. O anong gagawin niyo, sir?
Hindi ho. Hindi tayo mag-ano sa ganyan, sir. Kasi, yung pasahero nasa harap nyo, alam nyo po bawal doon.
Ah.
Dapat sinabi nyo, sir, doon ho kayo.
Ah, sige, sir. Tama ka na lang sa akin. Tama ka na lang kayo sa akin dyan sa sector commander namin. Kasi, sinisira niyo yung trabaho namin, sir.
Hindi ho sinisira, sir. Nasaan ho kayo? Sige, ituro nyo.
Ano po?
Ano ho ba ang trabaho natin, sir?
Balita at manikit, sir.
Maniket. Second, papansinin ho natin, sir, ito. Ang trabaho nyo, maniket. Pero ba't nandito kayo sa may motor na to, sir?
O, ngayon. Ano po ba ang pinaglalaban niyo, sir? Sinita kayo na meron kayong cellphone.
Oh. Sita lang, malinaw, sita lang. Ba't kukunin nyo ko, ipanikit ko, ay lisensya ko.
Sir, violation natin yun, sir. May cellphone kayo na habang nagmamaneho.
Oh. Hindi po yun, sir. Unang-una, napakalayo nyo sa traffic light. Pansinin po natin, sir.
Ah, sige, sir. Punta tayo.
Ayan, napakalayo po niyan.
Ito, sir. Sa ano na lang po tayo, sa sector commander namin.
Oh. Ang trabaho nyo po ito, eh. Paliliwanag ko yung side ko, sir, ha.
Sige, sir. Diretso na lang tayo.
Kasi traffic enforcer kayo, dapat nag-aano ho kayo dyan.
Nag-aano, sir?
Nagmamando kayo, sir. Hindi nandito kayo, eh, di ba?
Nag-aano, sir?
Ang layo ho, sir.
Nag-aano, sir?
Ilang kilometro po yan.
Ah, ibig sabihin, gusto nyo sumikat, sir.
Hindi po, hindi ako nagpapasikat, sir. Dahil,
Oo, sir. Nagpapasikat kayo. Kasi nga po, sir, ang pinara namin kayo, na aminado kayo may hawak kayong cellphone, ngayon ayaw nyong...
oh. Ito yun, sir. Nakita nyo naman po siguro, malinaw yan na sinasabi ng ano na,
Sir, tara na, sir. Sir, tara, sir. Kung kayo magpaliwanag, sir.
hindi po, ba't ako na, may ginawa ba, may nabangga ba ako, dadalhin mo ako sa traffic bureau niyo, sir?
Sir, naintindihan mo ba yung violation, sir? Violation.
Hindi po yan, sir.
Sa sector ko, ayaw nyo patingnan yung license, so dito tayo magpaliwanag.
Unang-una po, hindi po pipiling sumama, sir. Wala naman akong involved accident, eh. Di ba? Malinaw rin po yung karapatan ko, sir, eh.
Ay, kaya natin to. Ah, ano si sir?
Nagtatanungan lang tayo, sabi mo, sita lang.
Sir, violation, sir.
Ngayon, no, gusto mo na kunin yung lisensya ko para tikitan. Oh.
Sir, mayroon po tayong violation.
Ito yan, sir, ha. Hindi po, pakinggan nyo muna yung sasabihin ko, sir. Hindi ako nakikipag-argue. Pinaliliwanag ko lang, sir.
Ah, sir, wala daw siyang violation eh. Ngayon nga, may hawak nga sa cellphone ang kulit.
Sir, bawal mo tayo mag-cellphone habang nagdadrive.
Sir, hindi lang ho ako ang may hawak ng cellphone sa nagmamaniho, sir.
Aba.
Po, kaya nga po, ito nga po yung
Malinaw po yan.
Unang-una, sir, bago in-implement yung batas na yan, sir,
Oh, ano po?
Ah, nagpapasikat.
pinaliwanag po yan, LTO po yan.
Nakita mo ba sa kanya yung violation niya?
Di ba po?
Anti-destructive.
Alam ko po yung sinasabi nyo, anti-destructive, pero po, iyan po,
Oh, kunin mo yung lisensya, tikita mo kasi.
Sir, makisuyo lang po.
violation po yan sa LTO, hindi po yan sa local, di ba, sir?
Oh, MMDA na po tayo ngayon.
Makisuyo lang, sir.
National na tayo, sir.
Ah, ganun ho ba?
National na po.
Dapat ipaliwanag nyo.
Kaya nga po,
Alam niyo naman yun, sir.
Iano nyo, hindi yung nanguhuli ho kayo.
national na po tayo.
Alam ko ho yun eh.
O, yun lang po pala eh. Alam niyo po.
Dahil ako nag-LTFRB Academy, lahat ng violation, tinuro din sa amin, sir.
Hoy, nakikita mo na yan.
Ako na, sir.
Ay, hindi ho po pwede, sir.
Nakikita mo na yan.
Wala akong, unang-una. Titignan ko muna yung sinasabi nyo, sir, na ano eh. Nasaan po yung galing sa...
Ano ba, sir? Sir. Sir, makisuyo lang ang lisensya.
Oh, sige, sir. Hindi po ako, hindi, sir.
Ang dami niyo po kasi ano eh.
Malinaw kanina. Ayan, nakabidyo tayo. Malinaw na sinasabi nyo, sir.
Oo nga, sir.
Sita lang. Tama?
Anong sita, sir? Violation, sir.
Di ba sabi nyo po yan, sita. Ayan, nakarecord yan, sir.
Sir, lisensya po.
Kasi nakablog kayo yan.
Ang dami niyo pong ano. May violation kayo, kaya titingnan namin, sir.
Hindi nga po, sir. Ito hinihingi ko. Nasaan ang galing sa LTO yung authorization? Hindi po.
Tara, sir.
Kasi madali naman yung gumawa niyan, sir eh.
Ah, tara, sir.
Tama, sir?
Kanina pa kayo.
Ay, dapat dala nyo po. Hindi po pwedeng sasamahan ko pa ho kayo kung saan.
Ay, sir. Ano po ba yung pinag-aano nyo?
Ang huli mo sa akin, destructive.
Violation. May violation kayo, sir.
Ano ho ba? Opo, eh, sinasabi ko, LTO po yan. Naka-implement po yan sa LTO. Hindi po yan sa naka-implement sa local.
Nagpapasikat ka lang, sir.
Hindi po ako nagpapasikat, sir. Dahil kami sa LTFRB, ilalaban ko to dahil
Eh, ayaw ibigay yung lisensya, tol. Ayaw ibigay yung lisensya.
ilalaban ko to, sir. Eh, dahil unang-una, sir, ito yon. Ano ba ang, ano ni LTFRB, LTO? Yung contract, hindi po ako nagpapasikat, sir.
Pasikat ka lang, sir, sa...
May violation kayo.
Sir, alam ko nga sinasabi, sir, ito nga yan, sir, sinasabi ko sa inyo.
Pinakita naman po sa inyo yung violation niyo. Oh, kaya nga po, nagse-cellphone kayo habang nagdadrive kayo.
Hindi nga, sir, ito pinaliliwanag ko din sa inyo.
Oh, ano po pinaliliwanag niyo?
Dahil kami, bago kami bitawan ng LTFRB, LTO, yung sinasabi niyong batas na yan, matagal na yan, tama?
Oh, kayo, ano po yung kayo? Oh. Oh, ano po? Alin po?
Matagal na, oo, matagal na po.
Nagse-cellphone. Oh, yun pala, alam niyo naman pala mali kayo.
Pero hindi po yan in-implement sa local.
Oh.
Hindi po yan in-implement.
Tayo national na ho tayo. Paulit-ulit naman po ako sa inyo.
National law ba yung Maynila?
National na po tayo.
Hindi po, sir.
MMDA na tayo. Kaya nga po tayo nagbabayad through GCash na. Okay po.
Hindi po. Yung batas nyo na yan kasi, hindi po pwede, sir.
National na po tayo. Kunin mo yung lisensya niya, pare.
Wala po akong ginawang ano sa inyo para bitbitin nyo ako saan, di ba, sir?
Wala kayong ginawa? Walang paano wala mali, nagdadrive pa,
Nagdadrive nga kayo
Sir,
nagse-cellphone pa.
naka-cellphone eh.
Wala, ay, meron.
hindi ko kayo.
Ang tanong ko lang po, wala meron.
Sir, hawak ko ang cellphone pero hindi, pakinggan nyo muna ako, sir.
Oh, nagse-cellphone kayo. Hindi nyo hawak.
Huwag yung side nyo. Kasi yung violation na binibigay nyo sa akin, violation yan dapat sa LTO, hindi po yan sa local, sir eh.
Hindi po, nagse-cellphone kayo eh.
Sa...
Hindi, sir.
Sir, alam, may violation kayo, wala?
Ah, malinaw sa video na yan, sir. Wala. Oh.
Paano naging wala? Nagsiselfone kayo, sir?
Unang-una, sir, ha, paliwanag ko sa inyo, sir.
Ay, nako, sir.
Yung huli nyo sa akin, LTO ang nag-implement yan. Hindi po sa local po yan.
Kaya nga, sir, pwede naman tayong doon ka mismo sa commander ng LTO.
Hindi po, eh, ba't ako pupunta doon? Wala naman akong ginawang ano sa inyo.
Violation nga, sir, puro cellphone.
Malinaw po sa inyo. Malinaw po sa inyo. Linalagay nyo sa...
Ay, naku, pasikat ka lang, sir.
Hindi, sir.
Violation ka, eh.
Hindi po.